Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. DonBelle muling binanatan ng isang sikat na source ng kamaritisan. Umatake na naman itong isa sa mga sikat na kamaritisan sa DonBelle ngayon. Sa latest video nito ay talaga namang hindi pa tumigil ang mga ito patungkol nga kay Donny. Ayon nga sa headline ng naturang video, Donny Pangilinan, totoo ba? Ayon nga dito, minsan na umanong pinormahan ni Donny si Kathryn. Kaya lang umano na udlot dahil walang patutunguhan. Ang video na ito ay nagkaroon nga ng samot-saring reaksyon ng mga netizen. Maraming mga naniniwala sa clout chaser na ito dahil ayon nga sa sabi-sabi, basta umano nang galing sa kanila ay true. Ngunit ang mga tunay na kilala kay Donny at Belle ay isang malaking kasinungalingan ng isyu na ito. Dinipinsahan kaagad si Donny ng ilang mga bubbly sa isyu na ito. Ayon nga dito, ginagawa niyong tanga at sinungaling mga nakapalibot kay Donny at mas lalo na sa kanya mismo. Kahit solid B talaga ako, parang ang mali na ng ginagawa sa image niya. Sobra na din. Alam ko naman walang inaamin ang DonBelle kung ano meron sila at kung meron man, may source din naman kami. Pero huwag niyong gawing red flag si Donny dahil hindi niyo bet. Ayon pa dito, nanligaw daw pala. So ano tingin kay Donny, walang respeto at di nahihiya doon sa ex ni girl? Kasi kung ako nanliligaw, hindi ako makikipagtawanan at lapit doon sa ex ni girl. Ano yon? Lakas makagago? Hirit pa ng mga taga-suporta ng DonBelle, present naman ito sa final MediaCon ng C B M L. Bakit hindi ito personal na tinanong si Donny tungkol sa kanyang issue? Ayon nga dito kay Elise sa Twitter, nasa MediaCon ka na, bakit wala kang interview sa kanila? Kasi di mo sila bet at di ka naman special para pagbigyan ka. Kawawang nilalang, ubusin mo na lahat ng lalaki pero di gold yan para pagtuunan ng pansin ng lahat. Nandun ka na sa finale MediaCon, di mo pa tinanong. Akala ko ba matapang ka sa mga sinasabi mo? Grabe naman talaga ang issue na ito nang dahil lang sa Sprite. Kung matatandaan, nasagot na yan ni Robi, ngunit pinipilit pa rin nila.
Simpleng pagbigay ng soft drink sa babaeng kaibigan na lasing, issue agad. So ba't di nyo inisyu ito? Ayaw mahirapan ni Donny si Moira sa pagdala ng gitara niya kaya siya ang nagdala nung nasa Italy sila. Talaga namang napakabait itong ating Donny. Dahil kung matatandaan nga noong H I H ay namatay nga itong lola ni Krisa at siya na mismo ang nagsabi na patirahin nga si Krisa sa bahay nila. Hirap talaga maging mabait. May naalala ko saan nagsimula galit o inis niyan sa dalawa. May blind item siya before na aktor na hindi daw siya pinansin. Rally ni B P. Kasi puro yung collab team ang inaasikaso. Then after niya ikwento yon, binanggit niya yung ex-love team ni Donny. Yan ang simula ng bubog niya sa dalawa, pero deserve niya madedma. Marahil dito nagsimula sa disgusto ng source ng kamaritisan na ito sa DonBelle. Maging si Mami Bang ay hindi rin naniniwala sa mga sinasabi na ito o sa mga issue na ito patungkol sa DonBelle.
To.
Ayon nga dito kay Mami Bang, dito pa din ako naniniwala. Action speaks louder than words. Huwag niyo pong idamay si Donny dyan, tagal nagantay niyan. Then H I H happens, boom, nagtagpo sila ni Belle. Utang na loob lang po ang saya-saya ng DonBelle ngayon. Tigilan niyo yan please. Kaya mga babs, kapit lang tayo, tuloy ang suporta sa DonBelle dahil DonBelle endgame tayo.
Don.
Yan ang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.